Magandang araw po mga ka-idol, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. At shout out muna kay Big Rock yan, Epic Sampaga, Manuel Garcia, Manjong Seven First, Mami G, For Maria's Vlog, at marami pang iba mga ka-idol. Ngayong araw nito ay ipakita ko po sa inyo kung bakit ang buhok ko ay nalalagas. O wala akong buhok, no? Wala akong buhok, oh. Tagal nito, wala nang buhok. Kasi ipakita ko sa inyo kung bakit wala akong buhok. Ito ay pinagbawal sana ito na teknik kung ipakita ko ito sa inyo. Ah, ito po ay ito lang po mga ka-idol. Ito po ang dahilan kung bakit nakakalbo ko. Kung gusto nyo gayahin, gayahin ninyo. Ito po. Yan, ito po mga ka-idol. Ito yan po. Ito lang dahilan. Ayan po ang dahilan mga ka-idol. Oh. Ito, mula January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Ayan po mga ka-idol. Ito lang po ang nag ang dahilan kung bakit ako nakalbo, dahil gusto ko po makatipid. Magkaano po ngayon ang gupit? seventy ang pinakamababa. Ito po, binili ko to singkwenta. singkwenta limang piraso. Gamitin ko po sa loob ng limang, sa loob po ng isang buwan ang isang piraso mga ka-idol. singkwenta lang ang bili ko. singkwenta limang piraso. Gamitin ko ng isang buwan ang isang piraso. Ang laking tipid nito sa akin mga ka-idol. Ito po ang dahilan kung bakit ako ay nakakalbo, dahil gusto ko po makatipid mga ka-idol. Ganito po. Ito po ang dahilan. Kung sino man po ang gusto na makatipid, yan, gawin ninyo ito sa mga kalalakihan. Ito po ang dahilan kung bakit ako nakakalbo. Yan, ito lang po. Gusto ko makatipid sa pagpagupit. Bawal sana ito pakita sa mga <laughs> barbero. <laughs> Yan po mga ka-idol. Ito lang po ang dahilan. Yan o, yan lang, yan, ito lang, ito lang. Mm-hmm. onse piraso, November na ngayon. Yan o, onse piraso nagamit ko. May isa pa akong gagamitin. Ito pa, November ngayon. Ito pa, ito pa. Yan, November. Pang dose ito sa sunod na pang December. dose piraso na.
Ayan po mga ka-idol, sana po kung sino man po ang gusto na gumaya, gayahin lang ninyo po para makatipid kayo. Lima sa loob ng isang buwan, isang piraso lang po ang magagamitin ko, magagamit ko. Pwede rin kayo gumamit ng sa isang buwan, dalawang piraso. Matipid pa rin mga ka-idol. Dahil magkaano ngayon ang gupit, seventy. seventy pesos ang isang gupitan. Sobrang tipid, ayun na po ang ito na po naisip ko na dahilan. Magmula nung naisip ko na magkalbo, ito na. Tuloy-tuloy na. Ngunit akala nyo kakalbo lang ako nito na ganito. May buhok na ito mga ka-idol. Araw-araw ko lang ito kinukuskus. Ginaaraw ko, araw-araw ko lang ito inaahit. Sa ayaw ko na magkaroon ng buhok. Para ako si Wale Bayola at saka si Benjie Paras mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at shout out muna kay Jubert Laga dyan. Sana po wag ko yung magsawa manood at mag-like at mag-share sa aking mga ipapalabas pa sa video na ito mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Ito lang po mga ka-idol ang dahilan. Yan lang po. Ito po ang dahilan kung bakit ako nakakalbo. Ngunit ako po ay may buhok. Pero ito lang po ang dahilan mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. Shout out muna kay Peter Laga Mitik sa Project eight yan. At sa lahat ng mga kasama niya. Shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.